Pag may kumausap sa akin at tinanong, ano yung pinaka-favorite mo na moment nung, nung nag-host ka for twenty plus years? It's your lucky day.
Viral ngayon sa social media ang pamamaalam ng It's Your Lucky Day sa huling araw ng kanilang show ngayong araw, October twenty-seven, twenty twenty-three. Hindi naiwasang maging emosyonal ng mga nakasamang host ng It's Your Lucky Day, lalo na ni Luis Manzano, dahil sa labing dalawang araw na pagsasama-sama nila sa nasabing show ay hindi nila inaasahan na makakabuo sila ng pamilya. Maliban pa dito ang mainit na pagtanggap sa kanila ng mga tao kahit pansamantala lamang nilang sinalo ang It's Showtime. Makikitang present sa huling araw ng nasabing show ang aktres na si Francine Diaz na ayon sa kanya ay dumiretso siya sa studio mula airport dahil kakarating lamang umano niya galing Vietnam. Hindi niya umano kayang palampasin ang huling araw ng show dahil napamahal na raw talaga sa kanya ang programa at hindi niya raw alam kung mabibigyan pa sila ng extension. Isa-isa rin nagbigay ng pasasalamat at mensahe ang bawat host, ngunit agaw pansin dito ang madamdaming mensahe ni Luis na bagamat mapapansing pinipigilan nito ang pagluha ay hindi niya pa rin ito naiwasan. Madamdaming pahayag ni Luis, "Ako thank you lang din, kagaya ng sinabi natin ng opening, actually doon pa lang, bumagsak na ang mga luha natin, lumabas na ang lahat ng emosyon, dahil siguro natanggap natin ang realidad na siguro ito yung pansamantalang huling pagsasama natin. Pero uulitin ko lang, gusto kong mag-thank you sa inyong lahat. Kaya nga nung namimili kung sino-sino yung makakasama ko rin, hindi dahil gusto ko lang kayong makasama na masaya lang, kundi dahil naniniwala ako na kailangan ko kayo para sa lahat ng mga kalaki natin. And bukod sa aking may bahay, bukod sa aking anak, bukod sa aking magulang, pamilya, pag may kumausap sa akin na tinanong, ano yung pinaka-favorite mo na moment nung nag-host ka for twenty plus years? It's your lucky day." Sa pagkakataong ito ay naluha na nga si Luis at patuloy na pinasalamatan ng lahat ng bahagi ng nasabing show sa harap man o likod ng kamera. Samantala, sa kabila ng pagbuhos ng emosyong ito ng mga host, lalo na ni Luis, agaw pansin din ang pagpapatawa ni Melai kung saan nailusot pa rin umano nito ang pabirong pagpaparinig para sa kanilang extension. Mga pahayag ni Melai, "Kay Kuya Luis na, day one pa lang sinabi niya na na hindi ko kayo pinili dahil gusto ko kayo, pinili ko kayo dahil kailangan ko kayo. Yun yung sinabi ni Kuya Luis na hindi ko malilimutan, kaya excited ako na laging makasama sila. Kaya naman, we love you. We are now signing the contract. Charing lang po." Nagtawa na naman ang mga host at mga audience sa birong ito ni Melai, ngunit hindi maikakailang ito rin ang hiling ng mga netizens na ma-extend ang nasabing show.